Magandang gabi po mga kababayan. Maganda pong pag-usapan itong topic na ito, kaya gusto ko pong talakayin sa inyo. Alin ito, Sultana? Maganda pong talakayin eh. Ito po bang tungkol sa magkakapatid na Tulfo? No? Well, iitsapwera muna po natin yung bunso nila, yung si Erwin Tulfo. Kasi parang medyo iba si Erwin eh. Medyo mild-tempered yun. Pero yung mga iba, yung mga kuya niya, ay medyo parang mayayabang masyado. Di ba? Mayayabang. Mapagmataas. Ano eh? Mahilig mang-insulto. <clears throat> So, yung topic po, mainit po itong pinag-usapan ng mga nakaraan, yung tungkol baga sa isang sundalo na namatay sa laban, pero hindi naman yung iba ay tinuturo na isa sa naging dahilan ng pagkamatay no na parang suicide ay si Raffy Tulfo. Dahil po yung istorya na yung girlfriend nung sundalo, Lieutenant ba yun? Lieutenant Canlog. Canlog ang apelyido <coughs> nung sundalo. Dumulog po kasi yung girlfriend nito sa RTIA kay Raffy Tulfo in Action. Nireklamo niya yung nung babae, yung girlfriend nung sundalo, nireklamo niya yung boyfriend niyang sundalo na kesyo <coughs> umurong daw sa kasal. Okay? Umurong sa kasal. <coughs> Ngayon, bakit umurong sa kasal? Yun ang tanong. Eh, yung babae kasi parang naghahabol. Ang sabi niya, nabuntis kasi siya. Buntis. Kaya kailangan siyang pakasalan. But then, in the course of the story, na nagkasagutan, pinag-usap ni Tulfo yung mag-boyfriend, na parang hindi naman natuloy yung pagbubuntis. Na isinisi naman ng babae doon sa boyfriend niya kung bakit siya nakunan. Ano ba to? Kung kailan ako nagsasalita eh. Kanina hindi naman eh.
<clears throat> So ngayon, okay, nagreklamo yung babae, lumapit kay Tulfo. Ito kasi ang ugali ni, isang napapansin natin na ugali ni Raffy Tulfo doon sa kanyang TV program na RTIA. Kung sino yung dumulog sa kanya, naghain ng complaint, parang doon siya kumakampi. Na hindi muna iniimbestigahan yung kaso. Lalo pa pag babae. Babae ang lumapit, doon kagad siya nakakampi. Tapos ang isa pa pong napapansin ko kay Raffy Tulfo is mainit ang dugo niya sa mga uniformed men. Mga militar, mga pulis. <coughs> Pansin niyo ba yun? Yung ang hilig po niyang mangpahiya, mamahiya. Pulis man o hindi, ordinaryo mamamayan, kapag siya yung inireklamo, na kahit parang hindi naman inuunawa kung ano talaga yung punot dulo ng problema, nakakiling kaagad siya sa nagrereklamo. Hilig niya mamahiya, nangiinsulto. Mas lalo na kapag yung ikino-complain is yung mga pulis or ano, pulis, militar, basta yung uniformado. Hindi ko po maintindihan kay Raffy Tulfo kung bakit ganun siya sa mga uniform personnel. Samantalang <coughs> siya mismo ay nanggaling siya sa pamilya ng mga militar. Yung tatay niya, militar. Iba niyang kamag-anak. Di ba dapat sana eh malapit ang puso niya? Pero baligtad eh. Pero parang ang tingin ko kasi kay Raffy Tulfo, kapag mahilig niyang ipahiya, mahilig siyang magpahiya sa mga tao or lalo lalaki na yung <coughs> mayroong something of a kind of power. Yung mga may power ba? Mga pulis, militar, huwes, kahit mayor, judge, abogado. Yun ang mga gustong-gusto niyang pinapahiya at iniinsulto. Psychological ito eh. Kasi nga, siguro, feel niya na powerful siya, mas powerful siya, na makapagpahiya siya ng mas mataas ang pinag-aralan kaysa kanya. Dahil di ba nga siya eh drop out. So parang it's something of an accomplishment for him.
Parang mas tumataas yata ang pagkatao niya kung siya ay nagpapahiya ng tao. Lalo't kung mas powerful sa kanya, mas mataas sa kanya, mas mataas ang pinag-aralan or whatever. Kasi si Raffy Tulfo pwede, kung hindi lang naman yan media man eh, nasikat eh. Ano ba siya? Yun nga, wala naman siyang tinapos, di ba? Siya mismo ang... Tingnan mo naman, my God, ang background ni Raffy Tulfo. Hindi po kagalang-galang. Nagiging kagalang-galang siya ngayon dahil siya ay isang sikat na celebrity. Tapos ngayon, senador na siya. But then, actually, sa kinikilos niya, sa mga ginagawa niya, hindi siya kagalang-galang, my God. Hindi po siya kagalang-galang na tao. Kasuklam-suklam nga siya eh. Yun lang po na mga tao na ang iniisip, yung mahilig sa ayuda, mahilig tumanggap ng tulong. Sila lang naman po ang hangang-hanga kay Tulfo eh. Dahil maraming natulungan. Nakatulong nga ba? Well, nakakatulong din naman yung mga binibigyan niya ng mga negosyo showcase, sari-sari store showcase, na magkano halaga? Mga 50 mil? Samantalang ang kinita niya dyan sa YouTube, dyan sa programa niya, dyan sa kanyang, what do you call it? Poverty porn program. Alam niyo ba kung magkano kinikita niya sa YouTube dahil dyan sa programa niya? By the millions a month. Pero ang itinutulong niya sa mga tao na yung source ng kanyang kinikita, eh, magkano lang, barya lang. Pero doon sa mga natulungan, eh, malaking bagay na yun. Well, nakatulong din naman. Ngayon, ano po ba ang pinupunto ko? Na itong si Raffy Tulfo nga po, mahilig magpahiya ng tao. Lalo na yung nasa matataas na level ng lipunan. Wala siyang pinipili. Mas hindi niya, mas malapit ang kalooban niya. Ibig sabihin, hindi niya hilig ipahiya yung mga pobre. Mga pobre. Well, okay naman po yun. Kasi nga, pobre ka na nga, tapos iinsultuhin ka pa. Okay. Okay naman yun. But, in totality actually, hindi tayo dapat magpahiya ng tao. Ki pobre man o mayaman. Nung nakaraan, sino yung pinahiya niya? Isang bilyonaryong negosyante.
Na wala namang katuturan yung dahilan. Nagpahiya siya ng mayor. Lahat na propesyon, matataas na propesyon, yun ang mas gustong-gusto niya na ipinapahiya, iniinsulto. Ngayon naman, dahil nga po dito sa yung isang sundalo na inireklamo ng girlfriend niya dahil sa hindi raw itinuloy ang pagpapakasal. Alam nyo kasi, eh kung ako magja-judge doon, yung babae, kasi maririnig mo naman, makikita, mag-gauge mo ang ugali sa pakikinig lang. Eh kahit ako man yung lalaki, hindi ko papakasalan yon. Parang ang kulit, madada, makulit, demanding. Yan ang ayaw na ayaw ng lalaki. So, kung ikaw si lalaki, nakita mo na na ganun ang ugali ng girlfriend mo, nakikinita-kinita mo kung anong magiging buhay mo balang araw dito sa babaeng ito. Bakit mo papakasalan nga naman? At saka isa pa, yung pagpapakasal hindi sa pilitan. Nakakahiya naman lalo sa babae. My God, ako hindi ako mamimilit na, o pakasalan mo ako. Sus Maria, nakakababa kaya ng... Nakakababang puri, mga kababayan. Kayo na mga kababaihan, kung napapansin nyo na matabang na sa inyo ang lalaki, nag-usap kayo ng kasal, pero nagbago isip, ay huwag nyo ipilit ang sarili nyo. Nakakahiya yun. Kumbaga, balang araw, kung ipilit mo na magpakasal kayo, dalawa kayong maghihirap. Pinapahirapan mo sarili mo, papahirapan mo rin yung lalaki. Ngayon, dahil nga po doon sa <clears throat> yung sundalo nyo na inireklamo ng girlfriend, ininsulto ng husto ni Raffy Tulfo. Ininsulto ng todo-todo. Sinabihang duwag. Baka raw na mamas boy. Baka raw sa laban, iwanan yung mga kasamahan. My God! Raffy Tulfo, hindi ka nag-iisip niya sa mga pinagsasabi mo. Ikaw ba, Raffy Tulfo, nag-CAT ka man lang ba nung high school? Nag-ROTC ka ba? Oh, well, hindi nga siguro kasi nga drop out ka eh. Kasi ang ROTC sa college, ako nag-ROTC ako. Nag-CAT ako. Pero itong si Raffy Tulfo, mga kababayan, ang tingin ko dito, hindi ito nag-CAT.
Walang disiplina eh. Biruin mo, yung sundalo nung tinawagan nila nung babaeng nagreklamo, nandoon pala siya sa gitna ng labanan. Naririnig pa nga yung putukan eh. Nasa gitna ng labanan, kinukulit nilang dalawa ni Raffy Tulfo at nung walang isip na girlfriend. Namimilit na pakasalan siya. Eh, yung lalaki nga, nagsalita na kay Raffy Tulfo na, kasi kinulit niya, bakit ka anya umatras sa kasal? Kasi hindi kami magkaintindihan. O ibig sabihin, ayaw na talaga. Ayaw na. Huwag mong ipilit. Huwag mong ipilit. Kasi ang sagwa po niyan eh. Alam nyo, ito salitang bastos, no? Kapag ikaw babae, ipinipilit mo ang katawan mo sa isang lalaki na, o pakasalan mo ko, my goodness, yan ang pinakamababang level na ilalagay mo ang iyong pagkatao bilang babae. Just imagine, nakabukaka ka. Bastos ito ha. Tapos pinipilit mo yung lalaki, anuhin mo ako, anuhin mo ako. Naku, kung makakapagsalita lang ako ng bastos eh. Kakahiya yun. Ayaw eh. Ayaw sa'yo. Huwag mo ipilit. Huwag mo pilitin. Tapos ngayon eh, nakikiusap na yung sundalo na mamaya na lang tayo mag-usap kasi nasa critical sila. Critical area, nasa gitna ng laban with the NPAs. <coughs> Tapos later on, nabalitaan nga, nalagay sa balita na nabaril doon sa laban na yon. Parang ang kwento ng mga kasamahan eh, hindi naman siya dapat ang mapupunta doon sa frontline, nagpresenta na para bang nagpapakamatay. Ikaw ba naman eh, sinabihan kang duwag in national television? Di ba, sundalo yun eh. Okay lang na sabihan mong duwag yung isang ordinaryong lalaki. Eh, kahit nga ordinaryong lalaki eh, huwag mong matawag-tawag na duwag yan. Mataas ang pride ng lalaki. Sundalo pa kaya? Sundalo pa kaya? Tawagin mong duwag? Mama's boy?
Ipinipilit na nagpapaalam na yung sundalo na teka sandali lang kasi nakikipaglaban sila. Ay sabi ng Raffy Tulfo, mas importante to. Shh. Yung babae isa rin. Spoiled brat, demanding, nagger. Oh. Kapag ang babae ay nagger, pilitin mo man niya na pakasalan ka, iiwanan ka rin yan. Kasi ayaw ng lalaki ng nag. Maingay, madada, matabil, mareklamo, demanding. Ayaw yan. Ngayon, ano ba ang pinakabuod nito? Kung bakit nabanggit ko na magkakapatid na Tulfo? Kasi nga po, itong si Ramon Tulfo, na kuya ni Raffy Tulfo, imbis ba na disiplinahin pagsabihan yung kapatid niya, kinampihan pa. At mas lalo pang nagsalita rin ng mas mabigat na pangiinsulto sa mga sundalo. Binanggit pa yung pangalan ng eskwelahan, yung PMA. Tinawag pang gago. Hello? Anong klase kayong magkakapatid na Tulfo kayo? Ikaw, Mon Tulfo, matanda ka na? Ang tanda-tanda mo na eh. Si Raffy Tulfo, matanda na rin yan. Senior citizen na rin yan eh. Imbis na turuan mo ng tama, disiplinahin mo, kinampihan mo pa. Mayayabang ang mga Tulfo na to eh. Sa totoo lang. Kung magsipag-asta ang mga ito, akala mo kung sino eh. Ngayon, ito ang pinakaibig ko sabihin. Raffy Tulfo, dyan sa inuugali mong yan, na mahilig kang mang-insulto, magpahiya ng mga tao sa lipunan, lalo na mga unipormado, pulis, militar, mayayaman, mga government officials sa mga bureaucracy, mga bureaus. Di ba pinag-iinsulto mo sila? Ito ang take, Raffy Tulfo. This is a warning for you. Gusto mong tumakbo ng Pangulo? Sure ka? Pwede kang manalo. Pwedeng pwede kang manalo, Raffy Tulfo, na maging Pangulo kasi ang boboto sa'yo, yung mga tanga na botante. But, oras na maupo ka sa posisyon, kung ganyan pa rin ang ugali mo, do you think tatagal ka sa pwesto mo?
Hindi ka kaya makudeta? Yun lang po mga kababayan. Yun ang mensahe na gusto kong iparating dito sa mga Tulfo na ito, lalo na dito kay Raffy Tulfo, na nagbabalak maging pangulo. Na dahil sa kanyang kasikatan, number 1 sa survey, pwedeng-pwede kang manalo. Pwedeng-pwede kang manalo. Pero, sana ang maging vice president mo eh, hindi si Sara, hindi isang Duterte. Because I'm so sure, hindi ka magtatagal sa pwesto mo. Makukudita ka. Mapapatalsik ka bilang Pangulo dahil dyan sa ugali mo at maraming nagtanim ng sama ng loob sa'yo. Mga taong makapangyarihan na siyang magiging kalaban mo pag ikaw ay naluklok sa Malacanang. Mark my word, Raffy Tulfo. Kung ako sa'yo, wag ka nang mangarap pa na maging Pangulo. Dahil yun ang kahinatnan mo. Believe me, ikaw ngayon ang mapapahiya. By the same people na sobra mong ipinahiya. Di ba? Tama ba mga kababayan? I'm warning you. This is a warning for you. Raffy Tulfo and Tulfo Brothers. Ang yayabang ninyo. Okay, hanggang dito na lang po mga kababayan. Mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Thank you for watching. Bear with me dahil may sakit ako. Peace.